Malawakang T B mass screening at active case findings ang isasagawa sa LUNGSOD AGHAM ng Muñoz mula April seventeen, twenty twenty-four hanggang Oktubre para sa pagpigil ng nasabing sakit. Ang programa ay layunin ng City T B DOTS Center at lokal na pamahalaan ng Science City of Muñoz sa pangunguna ni Honorable City Mayor Armie L. Alvarez at bukas ito para sa lahat. Prayoridad ng programa ang mga miyembro ng four Ps, person with comorbidity o mga may high blood at diabetic, mga smokers, senior citizen, household contacts ng mga dati na active T B patients at may mga sign and symptoms ng two weeks sa pag-ubo, labis na pagpapawis at lagnat sa gabi at biglang pagbaba ng timbang. Magsisimula ang programa sa April seventeen sa mga chest X-ray screening site sa mga barangay na sumusunod. Sa Bagong Sikat Gym ay siserbisyuhan ang mga barangay ng Sapang Kawayan, Bagong Sikat, Licaong at Magtanggol at sa hapon ay sa Bical Gym naman ang lugar ng screening at siserbisyuhan naman ang mga barangay ng Kabisukulan, Bical, Franza at Balante. July seventeen, twenty twenty-four ay gaganapin naman sa Rangayan Gym para sa Villa Isla, Linglingay, Rangayan, Kalisitan, Villa Santos sa umaga at sa San Felipe Gym naman sa hapon. Naka-schedule naman ang mga taga-barangay Mangandingay, Rizal, San Andres, Mapangpang at San Felipe. Sa August fourteen naman ay sa Bantog Gym sa umaga at sa hapon ay sa Villa Nati Gym. Schedule naman ng mga barangay ng Villa Nati, Villa Quezon at Maragol. Sa October one, twenty twenty-four para sa Gabaldon Gym ay para sa Katalanakan, Matingkis, Kalabalabaan, Gabaldon at Pandalya. Sa hapon ay sa Palusapis Gym naman ang mga barangay ng Palusapis, San Antonio, Curva, Labney at Naglabrahan. October fifteen sa Maligaya Gym at ang nakatakdang serbisyuhan ay ang Barangay Maligaya sa umaga. Sa hapon ay ang mga barangay naman ng Poblacion East, Poblacion West, Poblacion North at Poblacion South para naman sa hapon. Nakamamatay kapag hindi naagapan ang T B. Sa kabuuan ay nasa one point three million ang naitalang namatay dahil sa sakit noong twenty twenty-two at tinatayang ikalawa sa pinakamaraming dahilan ng kamatayan maliban sa COVID nineteen. Ito ay ayon sa World Health Organization. At ninanais na tapusin ang T B epidemic sa twenty thirty na layunin ng United Nations Sustainable Development Goals o S D G S. Para sa Balitang Nueva Ecija, Niña Cayaban para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.